Welcome again mga kapangit and welcome to my house tour. Yes, my house tour. So welcome ulit mga Kuya Dhenz, mga kapangit, at narito na naman tayo sa isang video na kung tawagin ko ay house tour. Kung narinig nyo kanina ay my house tour, joke lang yun. <laughs> Wala akong ganitong sariling bahay. Nagre-rent lang ako. Maliban na lang kung ako ay makikilala sa content <laughs> creating. Okay, sa aking YouTube channel, malay nyo naman, di ba? Darating yung araw, magkaroon na rin ako ng ganitong klaseng bahay. And this house is owned by our ano, director in Y M W B. So sumama ako sa kanila ngayon sa pagbisita dito to see yung bahay nila na gawa sa kawayan. Yes, uh, we are in Silang, Cavite, uh, sa kanilang bahay dito na magiging quarters din ng headquarters din ng Y M W B in the future. So sinabi nga nila sa akin na ito ay gawa sa kawayan at hindi sa typical na katulad ng mga nakikita natin mga bahay. And yes, ay tutour natin tayo dito sa house na to. At napaka, kung ako kung tatanungin, pagdating ko, pagdating na pagdating kanina dito, very relax, very relaxing yung place. It's para kang nasa retreat. Ah, para kang rin nasa resort. Kulang na nga lang swimming pool eh, para masabi mong <laughs> nasa resort nga. Kasi talagang ang, ang cool nung bahay. Not cool sa, not cool lang sa paningin, hindi lang cool sa paningin, uh, kundi pati na rin doon sa kanyang design. Uh, mamaya iikot ko kayo dito and uh, masabi ko sa inyo kung bakit sinasabi kong ang cool. So samahan niyo ako dito sa house tour sa bahay na gawa sa kawayan.
Ito yung isa sa mga rooms. Although bakante pa, kasi nga hindi pa natitirahan tong bahay na to. Medyo okay din. Madilim eh. So, ayun. May ilaw. Ganda ng bintana. So, pag binuksan mo siya, overlooking yung, ayun, labas ka agad. Tapos, para hindi ka lamukin, ayan. Diba? So, ang ganda ng kwarto. Meron pang ano sa taas. Pwede nilalagyan na ng gamit. Ayan. So, may mga nakalagay na dito. So, kung pang isang tao lang to, pwede na. Ayan. So, halimbawa, kung katulad ko, hindi naman, hindi naman ako maarte sa kwarto. Gusto mo yung ganitong klase ng type ng kwarto, pwede na to. Hindi naman siya ganun kalaki, pero hindi rin siya ganun kaliit. Sakto lang. And may nakita ko kasi, kanina nung iniikot namin yung ibang kwarto. Okay. Thunder. Meron ako nakita sa taas. Yun. Ayan. So, yung area na yan, pwedeng maging tulugan. Ngayon, kung ang gusto mong trip na ayos ng kwarto mo, isang tulugan mo na sa taas. Maglagay ka lang ng hagdanan dyan, tapos puro gamit na lang dito. Doon ka matutulog sa taas. Diba? Pwede. So, this is another room. Ayan. Tapos, kagaya ng nakita natin kwarto sa taas kanina, merong parang ganyan ulit. Pwede nga ulit higaan yan. So, ganun din yung na bintana na nilagay dito. And doon, overlooking sa labas. And may higaan. Mas malaki to kaysa dun sa isang kwarto. Ayan. Pero pre-, re-, fresh siya tingnan kasi tingnan mo yung sa taas. May singawan ng init. So, ayun. Basically nga, yung bahay na to ay gawa sa kawayan tsaka pawid. Talagang hindi siya yung conventional na bahay na katulad na nakikita nyo dun sa ibang mga, lapit ko naman, ibang, uh, bahay na semento. So malamig. Yung kanina pagdating namin din, hindi pa umuulan, malamig yung feel sa loob ng bahay. And of course, dahil tagusan yung mga hangin, ayan, hindi mo kailangan ng electric fan, di ba? So this is the parang outside. Yun yung kwarto kanina pinuntahan natin. Tapos ito naman yung kwartong unang pinuntahan natin. Ito, this is the outside. Hindi pa masyadong maayos kasi nga naayos pa. Pero open siya. Kaya sabi ko sa inyo kanina, hindi siya nangangailangan ng aircon kasi malamig na yung feel. Siya nangangailangan masyado ng electric fan. Kaya napaka-economically friendly nitong uh, bahay na to. Kasi hindi mo kailangan masyado ng electric fan. Hindi rin siya masyadong mainit. Okay, tapos kung magpunta ka, tingin ka sa baba.
Ayan. So malaki pa yung lote and may bahay kubo doon. So nagpahinga na kami kanina doon, ma-presko. And if you are looking at this area, so parang doon sa area na yon, may para siyang creek. Okay, and uh, another vacant lot there. So maganda dito and there's too much room for other projects. As pwede kang gagawa ng garden, pwede kang gumawa ng kung ano pa. Yan. Saya dito. Parang bagay probinsya na to, pero parang feels mo na yung probinsya pa rin na nasa malayo. At napaka-nostalgic. Ito yung mga parang design ng mga bahay noon eh. Panahon ng Kastila, mga ganun. Nakikita mo doon mga nangangabayo na. Mga sundalong Pinoy. Si General Luna. Joke. So this is the facade of the front of the house. Yan. So gawa talaga siya sa kawayan. And actually, ang nakikita ko lang concrete sa kanya yung sahig. Tsaka yung C R of course. Yan. So, nasa loob ako ngayon ng kubo. Kung saan kami nagtatambay. <laughs> Yung kubo nakikita nyo kanina sa labas, nandito ako. So nandito ako ngayon sa loob ng bahay kubo. Yung nakita nyo kanina sa video na nasa taas ako. So may bisita kasi si Ma'am Star. So nandito ako kumukuha <laughs> ng video. Hindi ko makuhanan yung first floor kasi nga may bisita. So dito ako. Ang dami kong so. <laughs> Dito ako ngayon nakatambay, gumagawa ng videos. Um, kung ako kung ako ang uh, tatanungin, if I will have this kind of house, ganitong house din ang gusto kong itayo. Hindi siya masyadong modern. Uh, very, kumbaga ano siya, no? Mga uh, sinaunang type of house, which is relaxing. Malamig kasi yung feeling doon sa loob, tapos hindi parang congested. Feeling ko maluwag. Siguro kung makakakita ko ng bahay na ganyan din yung sukat, pero gawa sa concrete, baka hindi ko ma-feel yung pagiging maluwag eh. Dito pa lang sa kubo na to, na-amaze na ako kasi ah, uh, singlaki to ng aking uh, bahay. <laughs> Ako nga bibigyan na ng lugar ito. Masaya na ako dito. Ayan. Ikot ko kayo. So this is the inside of the kubo. Ayan yung entrance. Ayan to. So dito.
Ayan. So, malaki siya. Pwede nga gawing kwarto eh. Kasi, kasi laki ito ng bahay ko dun sa Parañaque. And may sarili siyang kitchen dito with sink, with running water. Uh, when you say running water, hindi yung nasa isip yung tumatakbong ano, entity ng tubig. So, malaki siya. So, yung ceiling niya, ayun, mataas. So, malamig ito kahit na summer or tag-init. Ayun, ayaw niya luminaw. So, medyo madilim na kasi mag-alas sais na. So, andito pa rin kami sa silang. So, may sisilipin lang ako. Kaya, kaya matagal na dugtungan yung, yung vlog, yung video ko kanina kasi we, we have a meeting with the visitors for the foundation. So, kasama ko na kasi ako yung secretary. So, gusto kong silipin to. And I think this creek is man-made kasi silipin niyo. Ayan, parang hinukay. Uh, makikita mo naman kung natural yung daluyan ng tubig or man-made. I think hinukay ito or ewan, baka nagkakamali. Pero parang hinukay din. Para may daanan siguro ng tubig. And that's the other side. And they are planning to have a bridge here para doon makapunta sa other side. And for the nature lover, napakaganda ng lugar na to. And this is the house. Ayan. So, di ba? Oh.